Guys, kanina eh ako'y sobrang pagod eh. Pagod na pagod ako eh. At kung ako'y kanina eh, gutom. Gutom na gutom, ay pagod. Kaya ako'y napilitang umuwi ng maaga eh. Dahil sobrang daming mga pasyente eh. Wala naman akong magawa eh. Kundi sila tanggapin sila eh. Pasyente yun eh. Tapos eh, sa sobrang pagod ko eh, nangatog yung aking mga binti. Nanakit yung aking mga kamay daliri. Sumabay pa rin yung aking mata eh. Pero hindi lang naman yun ang dahilan kaya kung ako ay hindi rin naman ako ay napagod, kaya yung totoong dahilan ay hindi lang ako napagod eh. Ang totoong dahilan kaya ako ay umuwi ng maaga eh. Yun na rin ako'y natatakot at baka ako'y maputukan. Kasi naman na rin ating mga kababayan ay wala pang alas 12 ay sila ay paputok na ng paputok. Ako naman ay natatakot, baka ako'y maputukan. Takot ako sa putok eh. Ako naman ay hindi marunong umilag. O ayun. Kahit tigas ng mga aking mga pasyente. Ang ginawa ko ay sinara ko na lang aring pintuan ay yung roll up eh. Abay may pumapasok pa rin eh. Sabi ko eh pag-angat ng ganyan pag-angat ng ganyan roll up ay katanong nga sila eh, kuya ay pwede pa ba? Ala eh ako naman ay hindi makatanggi. At ako naman ay nahiya tumanggi. Sabi ko ay hala sige, ako ay pumasok diyan. At maghintay na lang kayo. At kahit na ako'y yamot na yamot, ako ay hindi nagpapahalata. Kaya ang ginawa ko, eh nilagyan ko na lang ng close. Para sila naman ay pagka nakakita nila ay cross na ay baka hindi na sila ay tumuloy. Kaya lang ay sa kabila ng nilagyan ko na ng close, aray gaangat pa rin. Meron pa rin gaangat ng kwan eh, roll up eh. At tatanong na naman sila eh, kuya pwede pa ba? Ay syempre hindi ko rin uli matanggihan eh. Kaya ito nang ginawa ko. Ha? Nilagyan ko na lang ng ano eh, no trespassing. Nung nilagyan ko na ng no trespassing, abay, nisa eh, wala nang pumasok.